Ang mga aabangan sa Rayos Diaries.
Every time na nami-meet ko kayo, masayang masaya ako. Tingnan
Sabi ko nga makikita kita sa...
Ay, opo. Ngayon, eto.
Yan din yung sinabi ng boyfriend ko before, babalikan niya ako, pero hindi niya ako binalikan.
Dapat pinapage mo na lang. Ba, ito na lang yung natitira sa mga ibang candles namin. Napakaganda, di ba? Para siya si Mama Mary. Mas ko dito. Hello. Salamat, ate, ah. Oo, alam mo, mahal na mahal ko din talaga yung mga nanonood sa akin kasi sinusuportahan talaga nila ako.
Nakita ko yung
Namin. Dahil niya kay Julie, oh, ah, puta, parang bulag ah. Wow, ilabas mo yung wheelchair. Almost sold out tayo sa candles, guys. Nakakatuwa.
four P M pa lang, nahit na namin yung quota. So, nag-upgrade ulit kami. Sabi ko kay Jet, try natin ita.
Si, hindi ka mahihilo, marerelax ang iyong utak.
So yun guys, Sunday na ngayon at sige mahal, after pa. Ano, uh, pipick upin natin si Ate Julie dahil ito na ang ating last hirit at last rampa sa...
For our first leg.
Yes, last rampa sa Okada for our um, Noel Bazaar Okada version. <laughs> Okada edition. Pick upin muna natin si Ate Julie. Dahil sabay-sabay na kami pupunta doon. Yan na. Nadampot na namin si Ate Julie. Napaka-sexy talaga nitong ate ko na to. Grabe talaga. Te, ready ka na ba? Last rampa na natin today.
Ah, sige ma, bye-bye.
Yes. Ba't di ka nag-shorts?
Ha?
Kala ko mag-shorts ka.
Bawal, baka mamaya ako mabenta doon.
<laughs>
Akala ko ba pwede? Nasita ka ba? Hindi naman.
Ha?
Nasita ka.
Hindi, hindi na siya nag-short.
Ah,
Hindi, meron naman.
Baka siya yung ta- tangayin ng mga far ng mga foreigner dun.
Pwede naman kasi
Dami pa naman mga foreigner dun, ate.
mga foreigner, tsaka marami ding ano doon. Baka ako'y mabenta.
ano?
<laughs>
Kumusta ka naman, te, kagabi?
Naloka ako sa kanila. Yung last minute na, last minute talaga na yung pasarado na, doon nagdagsaan. Tapos wala na akong paper bag.
Oo.
Alam mo ginawa ko, yung isang plastic doon,
Mm. Yung, wa- ano, white and red, oh.
stripe, kinuha ko na.
<laughs> Oo, laban na.
Kasi bumili ng dalawang malaki.
Mm.
Sineparate ko na.
Andyan na, may dala ng paper bag. Diba? Nakakaloka, ganun sila.
Naloka ako sila, tapos wala sila.
Kung kailan ka handa, wala sila. <laughs> Pag...
Tapos yung uwian na, nagpapak na ako.
Mm.
Abo, meron pang humabol. Si ate bumalik, bumili ng refill.
Agoy. Mas marami tao Sabado. Ate, may show pa rin ba kahapon?
Ha?
Nag-show pa rin yung...
Hindi na, bidding na lang.
Eh, I mean, yung sa Okada?
Ah, wala na. Ano na lang, bidding-bidding.
Ah.
Ay, meron. Meron kumanta.
Hindi, yung parang pasayaw nila doon, yun sa Christmas tree?
Um, wala na doon. Nandoon na sa gitna. Yung sa may ano na.
Ah, okay. Ngayon yun meron.
Stage na papuntang carousel.
Ngayon ang ano, yung Sunday.
Ngayon, Sunday. Asahan natin. Kaya full force kami ngayon. Tatlo kami. Although si Jet, ano siya, mag-e-edit siya ng video doon.
At tinatanong kagad, anong bestseller niyo? Ako po. Charot lang.
<laughs> Kamo all around po ako.
Ha? Sin- Tinatanong, anong bestseller
<laughs>
Sabi mo, laba, laba, la, laba linis plancha po.
niyo? Ako po. Ay, all around po.
Pwede din po ako sa gabi, babae, lalaki.
Mapapagod ka sa akin.
<laughs>
<laughs>
Ang bango talaga. Gabi. Alam nyo, ang bango dito sa booth namin. Given na puro pabango kasi yung tinitinda ko dito. So, welcome to our third day and last day here in Noel Bazaar. So guys, ito na yung last chance na makarampa tayo dito sa Okada dahil our next leg will be on World Trade Center. So kaya grab this opportunity. Open to from one P M hanggang eleven P M. So usually kasi pag ganyan na third day at saka Sunday, medyo nag-e-extend ng konti. Depende kung maraming tao. So, okay guys, ayan. Mag-ayos muna tayo habang wala pang mga tao. Pero after nito, siguro mga three o'clock onwards, dadami na yung tao. Kasi Sunday ngayon, yung mga tao, mamamasyal. It's either nagsimba muna sila or nagla-lunch around this time and then after, tsaka sila mag-iikot-ikot. Kaya habang wala pang mga tao dito, mag-aayos na ako kasi nakakahiya. Merong mga ningskies na nagpupunta tapos nagpapapicture. Hindi man ako nahihiya sa pagmumukha ko, nahihiya ako na makita nila na hindi ako nakaayos. Eh sila nga nag-effort pumunta dito eh. Ako tapos haharap lang ako sa kanila na wala akong ayos. <laughs> Doon ako nahihiya. Plus, 'di ba? Yung iba malalayo kasi. Kaya gusto ko, 'di ba? Maganda naman yung picture na maibibigay ko sa kanila. So, meron na ako mga na-meet na mga followers nung Friday na nandito ko and I was so grateful dahil nakilala ko kayo guys. Alam nyo naman na every time na nami-meet ko kayo, masayang masaya ako.
Tapos ng ko lang. Ayan, nakashoot at ayun no. Story.
Tapos alam niyo, oh mahal, mag-story ka nga mahal. Ayan. Kaya mag-get ready na tayo. So nag-mass na kami kaninang umaga guys. Inagahan namin, nag-mass kami ng ten A M kanina. Sinama namin yung mga bata. Tapos dinrop na lang namin sila sa bahay dahil dumiretso na rin kami after dito sa, uh, sa Okada. Hindi na namin sinama yung mga kids. Supposed to be, gusto ko nga silang dalhin dito dahil sinabi ko sa inyo, 'di ba, marami ditong mga games at saka mga rides dahil may mini amusement park dito. Kaya lang, The reason why hindi namin sila sinama ngayon kahit Sunday, uh, it's because egress na nga rin pala namin mamaya. So yung sasakyan namin punong-puno. Pumunta kami dito nung Friday. Kaming dalawa lang ni Jet ang nakaupo. The rest sa likod namin, puro gamit na. So kung isasama namin yung mga bata, hindi ko alam baka ano, baka wala na rin silang maupuan. Kaya sabi ko, wag na silang sumama dito. Mag-rest na lang sila sa bahay. Kung makakapunta ka.
Sige po. Tatlo.
Tatlo. Go.
Pang-gift din yan eh.
Oo nga.
Sabi ko nga makikita kita sa...
Ay, opo. Ngayon lang po tayo nagkita.
Oo, dun dati sa ano, Noel Bazaar.
Nahiya siyang lumapit dun sa Filinvest.
Hala, ang tagal na nun. twenty twenty-three.
Yeah. Yes.
Tama ba? Hala.
Babalikan niya ako.
<laughs>
Dapat sinabi mo yon.
Yan yung sinabi ng ex ko, babalikan niya.
Ulitin mo.
Eto,
Yan din yung sinabi ng boyfriend ko before, babalikan niya ako, pero hindi niya ako binalikan.
dapat pinapage mo na lang. Guys, pinapahinga ko muna yung paa ko. Ang sakit. Although bago pala kasi yung sandals ko, ngayon ko pa lang siya nagagamit. Ang sakit niya sa paa, pero okay na din kasi simula kanina, pag-open namin ng mga alauna, alas kwatro pa lang guys, ngayon lang ako naupo kasi sa sobrang dami ng tao at saka nakakatuwa. Ito na lang yung natitira sa mga ibang candles namin. Oh, diba? Marami na kaming scents na sold out. Meron na din kaming mga car diffusers na sold out. Yung mga reed diffusers namin, yung iba ilang piraso na lang. And, ayan, mostly malalaki na lang yung available, pero limited scents na lang. Natutuwa sila lalo na pag naamoy nila kasi nga yung quality ng candle ko, maganda talaga. So pag open pa lang ng lagayan, umaalingasaw na yung laman. Plus, they really enjoy shopping here in Leuxmiri dahil unang-una, maganda yung product, very affordable. Plus, pinangre-regalo nila, 'di ba? So, wala na silang poproblemahin, iaabot na lang nila actually yung ano, yung um, product do sa pagbibigyan nila. And also, 'di ba, syempre, yung mga ganyan na ayaw mo mapahiya sa pagbibigyan mo, make sure na sa itsura pa lang is mapapawaw na sila. Guys, ewan ko na lang, nako, punta na kayo dito hanggang eleven, nandito kami. Kailan ulit kami nagkita after taon na, no?
Yan. Oo nga, mga two years. Tama ba? Two years?
Oo, grabe si Ingrid. Oh, di ba?
Hala! <laughs>
Alam niyo ba?
Ito ang aking ano, spiritual advice.
<laughs> Ka-Bible study.
Yes, correct. A Bible study.
Napakaganda, di ba? Para siya si Mama Mary.
Mas maganda siya.
Nung una, nung unang kita ko sa kanya, sabi ko, ang ganda ni Ingrid.
Nako. Ayan. No.
Tapos,
Si Our Lady of Lourdes.
Grabe naman.
<laughs> Si Aling Lourdes. <laughs>
Kinikilabutan ako. Diyos ko ah, coming from Nina.
ayan. Ay, si Ate Badet, tinawag ko dito. Salamat, ate, ah.
Hello! Thank you.
Matagal na siyang nanonood, guys.
Yan, bumibili na lang kami ng down payment.
Sabi ko, ate, huwag ka magsasawa.
Biglang, Ako nanonood. Lagi ko kayong hinahanap.
Ay, kasama niya yung family niya. Hello Salamat!
Ganun lang.
Pag may time kayo ate, bigyan ko siya ticket. Sabi ko, balikan niya ako sa World Trade.
Kayo.
Ayo, si ate, subok na yung produkto ko.
Oo, lagi.
O, dali, ano masasabi mo ate?
Para very start.
Yes. Salamat!
Just then.
Alam mo, nakakatuwa dito, te. Love, nagpa-vlog ako ah. Hello. Alam mo, nakakatuwa dito, te, kasi yung mga followers, nakakapunta sila. No? No? Nababanguhan sila. Ang ganda nung feedback nila.
Yun ang ano, yun yung pabalik-balik.
Tsaka alam mo yung may bumili kanina, yung sinasabi niya na una niya akong na-meet, nung ano pa yon, unang-unang Noel Bazaar after pandemic. Ang tagal na, ilang taon na. Ito pa rin ang pinupuntahan niya.
Tsaka naniniwala talaga ako, Miss Nings, na hindi mo kailangan silang pilitin. Kusa silang, talagang kusa silang lalapit para bumili. Parang pagmamahal din yan.
Kaya nga, oo, alam mo, mahal na mahal ko din talaga yung mga nanonood sa akin kasi sinusuportahan talaga nila ako.
Nahanap-hanap nila.
Mm. Nung nilaunch ko yan, daming ano, grabe.
Way back ano bang nilaunch mo yan?
twenty twenty-two.
Ah, ibig sabihin, kasagsagan ng pandemic.
Oo, sa bahay lang yan ginagawa. Doon ko lang ginagawa sa bahay.
Ano, ikaw lang mag-isa?
Tapos, oo, ako lang. Tapos, ino-online ko siya. Hi! Teka lang, may tinga-tinga pa yata ako.
Ito po yung uh, bestseller namin.
Si ate. Ah, dito ka lang. <laughs> Umalis. Ano pong pangalan niyo?
<laughs> Rowena.
Rowena, napakaganda.
Oo, ganon. Lagi ko nakikita.
Halika dito. Bakit ka umaalis?
Di ba mayroon ba kayong cafe?
Yes!
Mm-mm.
Ang payat-payat mo eh, no?
Hala.
Ano yung takaw-takaw mo kumain?
<laughs> Buti nga eh, pagkakain diretso labas eh.
Ah.
<laughs>
Nagpapasayo. Magkano yung candle nyo?
Ayan, umano ka na dyan. Amoy-amoy ka na. nine hundred to malaki.
No, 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 wala.
ten ounce siya. Tapos ito yung ano, Titas of Manila. Ako lang meron yan.
Ay, sila rin.
Mm, di ba? Dito sa maliliit, ito maganda pang gift, three for one thousand. Pwede yan iba't ibang set.
Malapit lang.
Oo, go. Mas marami doon.
Nice to meet you.
Yes, salamat naman. Pinupuntahan niyo.
No, ito parang narinig ko yung boses ni
Ha?
Baby, kantahan mo nga.
Kanta ka na kasi kumakanta siya eh.
<laughs>
Dapat may mic.
Ah, ikaw kakanta o ako kakanta? Picture tayo.
Ano?
Meanwhile.
Mer
Umalis lang ako saglit. May pamassage na sila. Ah.
meron na? Pero ano, pero dapat para ma-avail nyo nito, merong ten thousand worth of product.
Oh.
Tapos meron kayong ten minutes worth of massage.
<laughs> Grabe naman yan.
Ganon. Ganon. And then, five thousand worth of price, may libreng masahe.
So, ah,
Oo. Pag, pag, magkano dahil? Pag ten thousand. Ah.
pag ten thousand one hour, full body massage. <laughs> Full body massage.
Body massage.
Pero habang nakaupo.
Doon sila higa sa table. <laughs> Sorry.
<laughs> Oo, habang nakaupo.
<laughs> Ang sarap naman yan, massage, habang umaamoy-amoy ka ng Titas of Manila.
Aray ko. Hindi, ganito. So, massage ka para po ma-relax kayo, no? Kailangan. Ganon. Tapos mamasahe. Parang nagkakating ko, di ba, be?
Isang malaking inhaler eh, no?
Oo, isa mo lang.
Citronella, para nakakatulog-tulog ka na.
Oo.
Amoy spa.
Saan ba yung citronella natin? Wala na.
Ayan.
Sold out.
Sige, gal- galingan nyo yan.
Uy, guys, alam nyo ba? Halos na sold out na kami. Ito last batch na to. Pag na, kung ano yung naka-display, yun na lang.
O, la- kung ano na lang yung naka-display, yan na lang. Butas na nga yung ilalim, oh, wala na.
Oo. Naka-ano kami, naka-hit kami ng target. Hindi pa naman lagpas target.
Uy, ano, lagpas target.
So, tataas pa namin. Dahil niya kay Julie, oh, ah, putya, parang bulag ah. <laughs> Wow, bulag ka ba?
Hindi ako dito, hindi kita kaya.
<laughs> Ilabas mo yung wheelchair.
Ilabas na yan!
<laughs> Visit ka.
Ano, angat.
Visit kayong dalawa. <laughs>
Ang bigat mo!
Grabe ka sa bigat. Grabe ka naman talaga.
Kilo ka.
Massage! <laughs> Massage na yung sinisigaw.
Massage kayo dyan.
Hi, ma'am. Um, yung maliit po, uh, three for one thousand.
Massage!
Then this one is nine hundred. You can try, ma'am.
Bili ka na, ma. May libreng massage. <laughs>
May libreng massage po.
Nagulat tuloy.
Grabe, be.
Massage! Este candle! Scented candle!
Scented candle!
With free massage!
With free massage!
So, nakakatuwa dahil konti na lang. <laughs> Almost sold out tayo sa candles, guys. Nakakatuwa. Hindi kasi, hindi naman din namin in-expect na, na last, last kasi na Noel Bazaar namin, hindi ganun karami yung bumili. But this time, almost sold out lahat ng candles natin. Then may mga reeds ito, may medyo butas-butas na tong mga part na to, pati yung iba dyan. Almost butas-butas na rin. Ayan. Tapos may mga pre-order tayo sa likod. Tapos ito talaga nakakatuwa. Ayan.
Kaya, baby, congrats!
Nakakatuwa kasi actually, maraming new customer si Leuxmiri kasi ah, may mga nagpupunta dito na mahilig sa candles. Sakto nasa bungad kami kaya naku-curious sila. And then when they get to try it and smell it, napapabili sila. So nagkakaroon ako ng mga bagong clients. Nakakatuwa. So yan guys.
Kaya no, diba? Sold out.
Gumaan-gaan na ang iuuwi namin.
Good job tayo, baby. <laughs> Pati sales namin ngayon nakakatuwa.
Konti na lang. Ano na, we still have an hour and a half.
One hour na lang. An hour and a half. Meron pa yung hahabol. May hinahabol kaming kota eh.
Oo. Alam mo naman, pag Pilipino, <laughs> kung kailan sarado na, tsaka pupunta.
Last, last minute, may hinahataw kami.
<laughs> Last minute. Actually guys, um, four P M pa lang, nahit na namin yung quota. So, nag-upgrade ulit kami. Sabi ko kay Jet, try natin itaas ulit. And ayun guys, doon sa pagtaas namin, four thousand na lang ang kulang. Grabe, nakakatuwa. Hopefully, no, maabot na natin yon bago tayo umuwi para happy na yung happy na yung bulsa namin, happy pa yung sasakyan namin kasi gagaan yung dala-dala niya eh, no? Konti na lang guys, konti-konti na lang. Ayan. Guys, na-meet ko si Marvin. Kahapon pa pala niya ako inaantay. Hindi na ako nakarating dito kahapon kasi sobrang traffic. Grabe. Buti bumalik ka. Ay, nice meeting you. Salamat. Ingat pa uwi.
One hour later.
Gumamit, gumamit ka na ng powers mo.
Konti na lang, guys. <laughs> Oo nga, dalawang libo na lang ang kulang namin.
Dalawang libo na lang, kota na.
Buy one, take one na! Bye, Jet! Take Randy! <laughs> Sabi sa'yo, ang totoong kumita dito yan. <laughs> Ang daming budol. Konti na lang, guys. Let's go. Te, kulang pa ng dalawa.
Bakit? Okay. Dalawa pa?
three, six, nine, twelve. three, six, nine. Kulang ng dalawa. Thank you.
Thank you.
Okay. Thank you so much. Paper bag, te. Isa pa.
Malapit ah. One two na lang. One two, one two.
Konti na lang. Ah!
Yung ano mo, cashier mo.
<laughs> Pindot ng pindot eh. Kanina pa nga siya paikot-ikot daw, compute ng compute eh. <laughs> Ano pangalan mo, ma'am?
Candice Sayer, ma'am. Yes po.
Sandy?
Candice Sayer.
Ah, Candy.
Yes, bakit pa ano ba meron?
Ano naman?
Ano naman masasabi mo dyan sa candle?
Well, masasabi ko sa candle wax ni Madam, it's too good and amazing. Hindi ka mahihilo, marerelax ang iyong utak.
Ay, hindi mo kin hindi ko kinakaya yung may glitter.
<laughs> Sorry, yung glitters ko kanina kasi nag-aretouch ako, may sumabog.
<laughs> Ang daming glitter.
Para ngayon, para akong Christmas light ball. Diba?
Hindi mo kaya.
Ngayon, nabubukayo ako ngayon mamaya. Magpapabango ako ng kwarto para lahat ng stress tanggal.
Ah, ah, di ba?
Diba?
Bongga.
Baka trintas nga muna mga ano, friend. <laughs> Diba? Nakakaloka si Madam, madami nga, diba? Mm. Amazing. Diba? Amazing body butter. Say that.
<laughs> Kailangan.
Ama- oh, may extra pa yun, oh. Mamaya na shibuli. Shibuli, shibuli bangbang eh. Yes, ma'am. Diba? Di sa Okada nagkakagulo na makiskwampa ka. <laughs> Thank you for ano, mama. Try nyo po this one po, ma'am. This is good and healthier. Para siyang vitamins. <laughs> Hindi mo kailangan mag-vitamins. Kung nahihilo ka, buksan mo lang, sindihan mo. Amazing. <laughs> Kasi Miss, Miss Misha Sayer, isa po siya sa owner din ng mga ano sa bazaar dito. At binabati ko lahat si D J Roja, si Ma'am Gail, at ang ano namin po sa lahat, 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 lahat ng customer ko, lahat ng minamahal ko, God bless America. Philippines pala.
<laughs> Bigyan ng jacket! Jacket! <laughs> Binigyan ko siya ng mga tester.
Hindi ko alam kung pinapu... Sabi ni Madam, sa iba yon, amoy, pusa kaya taning eh. <laughs>
<laughs> Bakla. Ang kulit ni bakla, no?
Diba? Magulo tong vlogger na ano na kami. Babasa sa da, daw sa bunganga para fresh, di ba? <laughs>
<laughs> Toothbrush.
Di ba?
Yung gawin paghinga.
Parang, parang, abe, Pampers ba yung kinain mo? <laughs>
Ang kulit eh.
Two hours later.
Oo, kasi, ayan guys, mag-pack up na tayo kasi pack na pack na, up na up pa ang aming sales. <laughs> Bet mo yon, di ba?
Pak na pak.
Sabi ko mag-pack up na kasi pack na pack na, up na up pa. Mm, bongga. Let's go! So, ang susunod nito guys ay sa World Trade Center na. Abangan nyo ang pagbabalik ni Julie.
Ayan mga Ningskies, nandito na kami sa bahay. Sobrang pagod, grabe.
Ay, tulog na kami guys. Grabe yung biyahe. Tapos yung syempre buhat, ganyan. Tapos tagal na nagpahinga ngayon lang. So, so, ano na, papahinga na kami. Tapos, tomorrow pa whole day kami mag-rest. So, thank you so much guys. Sana na-enjoy niyo yung vlog today. Kahit, <laughs> ewan ko kung naintindihan niyo yung vlog today, pero at least na-enjoy niyo. And thank you so much for watching this video. See you again tomorrow.